Hi guys, it's your Mister University eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. <laughs> Today po is Tuesday. Tuesday ba ngayon? Ah no, it's Wednesday, twelve thirty, forty. So ngayon pong araw na to, ang bispiras ng pagpunta nila Brenda sa Bohol kasi bukas aalis na sila. Ang kanilang fly, flight, ang kanilang float, float, sail, anong sail? Basta, ang barko po nila alis <laughs> ng barko ay is uh, six p m to ah, no, parang morning to Bohol. Basta pa Bohol sila. Kasi kung Cebu, gabi. Pag Bohol kasi feeling ko morning or afternoon. So, they're going there kasi may show sila sa Jagna. Yan. Sa Jagna sila mag-show. Kasi fiesta sa Jagna um, yung twenty-seven, twenty-six. Ah, ano ba yun? fourteen. Ngayong fifteen, sixteen. Parang sixteen ang fiesta. So, they're going there para makipag, magbigay saya sa, makipagbigay, magbigay saya sa uh, mga tao, mga, mga friends natin, mga solid uh, Brenda Mage supporters sa Jagna, Bohol. So, see ya Jagna, Bohol. Sila lang po, wala kami, hindi kami kasama. And ngayong eighteen to twenty, we're gonna go to Siquijor. Magtutour kami doon. Magbabakasyon na kami doon. So, see ya! And si Rhea ay gumagawa ng yema na malaki.
Cupcake yan mo.
Ha?
Yung cupcake.
Cupcakes eh. Ala, ba yan? Mga steaming nga, walay tubig.
Mm.
Ah, na dira siya? Dira di tubigan?
Ang steam na tubig. Ang oven or improvised oven, wala.
Ah. Di siya ba, di siya mapagod.
Dili.
Ah, okay. Ganyan pala siya.
Hmm. Muna siya itawag nga improvised oven.
Kasi sige daw abrihan tanawa ka. Ang kahungaw na noon.
Gamit sa gamit lang ang kawali.
Ah, okay. Yeah. Matitikman na natin ang another sarap recipe ni Rhea later. Uy, tubig dahil nga bugnaw dahil.
Later. Na dito sa ref.
And nagdidilig po siya ng halaman. Kahit uulan, ganyan po siya ka-workaholic. Ayan. And ganyan siya ka-hands-on sa kanyang mga tanim. Habang may mga bisita doon.
Kunin nyo na yun.
Na? Ano to sila? Na sila? Wala kita kajat lang. Kita ko silang kuan nga ano. Yeah, yan sa day may sa nga dress day. Para unya day. Sa di mo kantahon.
Yes. The prayer.
Bayat mag-opening mag-invocation siya. So let's roam around dito sa ating farm, sa ating <laughs> farm. Hi! May mahulog ka, bibi. <laughs> Nagsaka-saka. Hello, na may mga bisita natin. And Mama Mary is here.
And we are
Ama, wala, wala di man.
<laughs> busy pa ang ating staff. <laughs> Yan. Dito naman ay meron tayong theater arts again. Hi! Gwapa kay ka. Sexy ba, oy? Alki Fam is here. Sige, sige, go. And dito tayo na sa, nahiya man ako doon <laughs> sexy kasi Ma'am Jen. Yun pang Alki Fam na very sikat na rin sa YouTube ngayon. Nag-YouTube na sila. And nag-ano na din sila sa Facebook. Masikat yan sila. So dito naman sa ating river is simple lang. Ayun. Pak! Andyan na naman yung Balsa family. <laughs> Balsa! And it's about to rain. Ito, magwawalis na naman tayo dito. Malapit nang uulan. Kain muna tayo guys. Eh, gutom ako guys. Eh. Yan. Dito tayo <laughs> dumaan. Sa man eh, nabasa. Nabasa itong basket. Ayan si Ivy, very busy sa kanyang ice candy. Ice candy na dahil. <laughs> Uy, ginoo ko na.
Banana cake with a twist.
Back. Hoy, muban ka? Sige, hoy.
Oh.
Ano, ano dili yung back out lagi mong kuya?
Huh?
Kaya na doon siya gipatrabaho.
No, sige pa trabaho.
Ikaw, di ka muban?
May bata.
Ay, lagi no.
Abi na ba siya?
Oh, ba niya?
Uban ko eh.
And pupunta tayo sa um, garden kasi wala tayong food. <laughs> Wala tayong ulam sa taas kaya doon na tayo kukuha ng ulam. So, let's go. And, ah! Dami ng talong. Wala ako na dalawang talong kasi ako rin naman nakakain. So, same natin kung uh, gagawin natin, mag ano tayo kanang mag, tawag dito, mag luto na tayo ng itlogan na natin para sa hindi siya torta pero i-slice-slice natin. And ah, marami pa silang ano pa na ginagawa sila Althea kasi nag, nag-impake sila ngayon kasi alis na sila ng Bohol bukas. So mamaya meron kami susuportahan na friend si William May. Mag ano, join siya ng um, Got Talent sa um, San Isidro kasi bukas fiesta ng San Isidro, fiesta ni San Isidro. So Barangay San Isidro fiesta kaya mm, may pa-contest sila. So kailangan natin yan itignan ito mga talong. Ay, ginawa ko. Hanggang may kaayo kay wala man sila kuan kanang asa ning tawag ani Abono. Yan. So, talong-talong din dito. Dito na tayo kukuha. Ay, ayan. Dito na tayo. Wala ko nakuha sa gunting. Ay, cut lang natin to. Ay! Hindi ko makuha. <laughs> Hindi ko makuha, guys. Ah, tatlo yung kinuha ko. Dami pa naman mga natira. So, meron din. Tutubo pa yan sila. Lalaki pa yan sila bukas or sa next week. So, para ulamin natin. So, itong tatlo, lutuin ko ngayon para ulam ko. And, back. Palo, oy, mga alugbati. Dagko na kay mga alugbati. Ang lalaki na ng mga alugbati. Alugbati talaga ang napapasarap pag munggos ay sabaw-sabaw. Or mga yung tinatawag dito na basuy or lauoy, di ba? Yung kangkong natin, ayan, iilan na lang. Ito na lang, oh. Yan. At ang pinakamarami ang talbos ng kamote or andawal dito sa amin, no? Grabing andawal, guys. No. Ayan. Ay! May patola pa dun, oh. Ay! Opo, hindi na ako. Kapayas, okra, di ba? Hmm, sagana dito. Yung tanglad, di bating kay dili tumubo. Hindi tumubo, ha? Napaka-dry kasi. Ito din yung ano niya, oh. Walang kalamansi. Pa, sili naman dito, oh. Love, gino ko ang mga <laughs> koi fish. <laughs> Na sila dan, eh. Ayan, ah. Koi fish, tilapia pala. Hi! Asa mo? Nagtaob lagi, ha? Ayun yung patola. Ay, cucumber pala yan, cucumber. So, magluto muna tayo sa taas. And let's slice this. Ang dami pa ng ano yung, no? Pesta sa May.
Mm.
So bukas pesta dito sa isa sa barangay namin. It's San Isidro. Kaya dapat ko punta to. Tabi paluma-luma vlog na.
Lako pa sila. Ah, wala ko man sila din, no?
Hapon mo sa mga ako.
Ang mamista pa sila.
Ah. Hindi sila pwede mag... Yeah, that's guys. Sarap ng talo.
Hindi naman yung mga ano, um, if I were you, i-ano mo lang muna, one minute.
Talong na masarap, talong na paborito ng mga akla dahil ang talong ay nagpapasustansya sa ating mga mata. <laughs> Especially sa ating ano, katawan. Sustansya talaga itong talong. Diba? <laughs> Depende sa isip. Mm. Ito talaga pares ng itlog, ay ng talong pag may egg. Yan. Talong ang itlog. Ah, perfect combination.
Shed it love to me. Perfect. Yung mga couple doon, no? Naliligo. Mga batang couple. Noon nung kabataan natin, mga ganyan na edad natin, wala pa man tayo nag-uyab-uyab eh. Focus mo sa study. Eh, wala dyan nanguyab.
Ada na opisina.
<laughs> Wala eh.
Ba! Palit ko nagpasan ni tabangan ko na. Kanilang kuan magamit ba? Sila ka na ako dapat kabalo ka unsaon sa mga dalon.
Yeah! Luto na.
Ayusa na nato ako ako ang ima. Oh! Hugo na mo ang amo kay katulong lahi.
Sarap.
Ang imo magpangkuan.
And sa ilog tayo kakain and then maliligo tayo. Ayan. So this is our um, late lunch, uh, din- dinner sa um, ilog kasi nandun yung Elkie Fam. And uh, ano, tingnan natin sila kasi nandun doon si Bating at si Jana naliligo kaya samahan natin sila. Ah! Let's see.
Tara?
Ah, niluto ni.
Dato naglaway-laway.
Ito yung mani.
Murag enough man ni kuan ba?
Yate.
Ana kan Ito meron.
<laughs> Ayan sila.
Dali manggod ka.
Food trip again. Ayun sila, oh, sa river. Wala na, wala na. Diyan ba Korea?